July twenty-eight, twenty twenty-four sa Shiga Daihatsu Arena sa Japan. Sumiklab ang matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang world-class southpaws, si Pedro Taduran ng Albay, Pilipinas at si Ginjiro Shigeoka ng Japan. Dating kampiyon si Taduran, gutom sa pagbabalik, samantalang si Ginjiro ay walang talo, umaasang madepensahan ng korona sa ikatatlong beses. Round one pa lang, suntukan agad. Ayun na nga, sabog agad ang aksyon. Parehong kaliwete ang dalawang ito, kaya parang salamin ang galawan. Pero hindi to sayawan mga tol, suntukan talaga. Biglang binitawan ni Ginjiro ang isang body shot. Grabe! Parang may utang si Taduran sa kanya. Solid sa tagiliran. Kung ako yan, baka umorder na ako ng lugaw. Pero teka, akala mo lalayo si Taduran? Aba hindi. Para pa nga siyang sinabuyan ng Red Horse. Biglang nag-init. Lumaban pabalik. Parang sinabing, yan lang ba? Ito pa. Yan lang ba? Ito pa oh.
おお、踏み込んできました。源次郎、ああ、なるほど。それはサウスポーでやり
Tuloy-tuloy lang ang sagutan ng suntok. Parang marites sa kanto. Walang patinag, walang atrasan, walang pahinga. Ito ang klase ng laban na hindi mo palalampasin. At kung akala mo tapos na ang aksyon, nako, simula pa lang yan.
でしょうからね。若干そういうのはあるのかもしれません。ボディ
いいボディですね。
スピードも上がってきます。兄貴、雄大選手が先に敗れてしまいました。そのこともしようとしています。そして防衛戦の続きを、ああいう踏み込みがあのいい試合ですと随所に出てくるんですからね。
いいボディ。はい。
でも右、
うん、でも、相手もやっぱ合わせてきますね。
はい。ああ、そうですね。うまい選手ですよね、割とね。
はい。
左大きく。その一方でこういう大胆なスイングも見せてきます。ここでだいいちラウンド終了です。
Pagsapit ng round two, biglang uminit ang laban. Sunod-sunod ang kombinasyon ng Pinoy. Mabilis, malakas na parang walang preno. Si Pedro Taduran ay tila parang may makina sa loob ng katawan. Matitigas ang bawat bitiw. Body shot, uppercut, kaliwa't kanan na parang bagyong walang tigil sa pag-ulan ng suntok. Panoorin natin ang highlights sa round two.
払ってきます。タドラ、なかなかの選手です。
いや、ジャブ。
えー、今、もうこすったかもしれません。
左がね、
はい。よっぽどあの左に自信ある。ボディ。こすったのか。いいパンチ打ってきます。
いや、ムキになったらダメですよ、これ。
はい。
ムキにならないで、ボクシングした方がいいです。
ええ、そうですね。
間だけのパンチを見て、ボディ入れて。
おお。
いや、あのね、左が当たってる。
これ同時に、ボディ、おお、銀次郎、少し傷をつけています。shigeoka 銀次郎、左、踏み込んでいきます。おお。取れません。潰しに行きます。
スピードをね、
そうですね。
At pagdating sa ikatlong round, ayun na, duguan ang ilong ng Hapon at ang kanang mata niya halos hindi na mamulat. Halatang tagos ang bawat tama na parang pinukpok ng martilyo ang mukha ni Shigeoka sa bawat suntok ni Taduran. Makikita mo sa bawat galaw ni Taduran, desidido siyang tapusin ang laban. Galit, gigil at buong puso ang dala ng Pinoy Warrior sa ring. Si Taduran ay tuloy-tuloy ang opensiba. Bawat suntok na binibitawan niya, mabigat na may laman. Halos wala ng pahinga ang bawat isang boksingero. Sunod-sunod ang bitiw na tila wala ng bukas. Ramdam mo ang tensyon sa loob ng arena na ang manonood nakatayo na. Tila amoy na ni Taduran ang kahinaan ng Hapon. Pinipilit niyang tapusin ang laban, mahanap ng pagkakataon. Isa itong matinding pag-atake ng Pinoy boxer. Panoorin natin ang highlights sa round three.
抜かれたら危ないですね。と、タドラン止まらないんで、絶対に効くんで、絶対ボディ打ってます。
タドラン得意の左左に絶対的な自信を持っているペドロ・タドラン。
どうする銀次郎。
首をワンツー。銀次郎のワンツーがいつもの通りは感じられません。
Gigil at gutom sa tagumpay si Taduran. Kada round ay parang may dinadagdag na gasolina sa katawan niya. Lalong lumalakas, lalong bumabagsik. Hindi na makahanap ng sagot si Shigeoka. Halos wala na siyang naibabalik kundi tibay ng panga at tapang ng loob. Panoorin natin ang highlights sa round four.
今離れました。
いやー、これはどう
チャンス。今がチャンスかもしれません。いや、チャンスです。右差し込んでいきます。左タドランも立ち直っていつつあります。試合の中でカウンターもあると思うんですけども、ヒットしましたね。
はい、カウンターですね。
えー、はい。
抜いたパンチですからね。こんなパワーパンチじゃないんで。
最後、勢いよく終わりたいこのラウンドです。左ボディブローもらったのか。ボディ。
At bago pumasok ang round nine, kinakailangan ng pumasok ng ring doktor. Sinilip ang kalagayan ni Shigeoka. Halos bagsak na ang talukap. Halos di na makakita ang kanang mata. Pero kahit ganun, umaasa pa ang kampo ng Hapon na baka may milagro. Pero sa gabing ito ay wala nang himala dahil ang gabing ito ay para kay Taduran at para sa bayang matagal ng uhaw sa panalo. Panoorin natin ang highlights sa round nine.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.